Oh, yun. Yun, oh. Ayun. Yun. Yan, mga katunay! Welcome to Isabela! Woo! So, ayan. Thank you so much, Vigan City, Ilocos Sur. Ayan, sa invitational ride. Ayan. So, hopefully, next year ulit. Ayan. So, ayan. We're heading Baguio City na po, mga katunay. Punta na tayo ng Baguio. At i-enjoy naman natin ang daan ng Ilocos Sur. Yan. Yung view. Ayan, nakikita ko na yung kabundukan ng Ilocos Sur. Oh. Okay, let's go! Mga katunay.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you could do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous.
Ayan, approaching city proper na tayo mga katunay ng Baguio. So eksakto 12 o'clock. So ayan mga katunay, dito na tayo sa city proper, ano. Ayan, so as usual, dito na tayo sa loob ng Baguio. Wala nang galawan ng mga sasakyan, grabe. So weekend kaya grabe ang traffic. So ayan, 5 kilometers at tayo ay makakarating na sa ating destinasyon. Ayan. Yon! We're here mga katunay. Dito na tayo. Yon. We're here. Dito na tayo. Arc Residences. Ayan, mukhang maganda. Kompleto, ano. Meron na siyang mga establishment dito sa baba. So ayan mga katunay. Dito na tayo. Ayan si Ma'am Riza. Siya yung nakausap natin dito sa Arc Residences. So ayan mga katunay, dito na tayo. Pupunta na tayo sa kwarto. Okay na daw, pwede na mag-check-in. 2 p.m. pa yung check-in kaso nag-check-out na 1:30. So ayan, check natin yung room, no? Para meron kayong basis kung sakaling pumunta kayo dito sa Baguio at magustuhan nyo dito sa Arc Residences. So malinis yung lugar, yan. Importante yun, malinis, maluwag, yan. Very convenient. Maraming establishment sa baba. Yan. Pasok tayo dito sa kwarto. So, good for 2 packs to, no? Ayun yung CR. Yan. May heater. Yan. So, Iba yung CR pagka maliligo ka, iba rin yung CR pagka nadjejebs ka. Yan. Tapos meron siyang balcony. Mini balcony. Yan. So makikita mo yung surrounding sa labas. Yan. Grabe. Ganda, di ba? Oh. Pine trees. So, ayun. Papahinga lang kami saglit. Tapos, ligo and then lalabas na kami kasi meron kaming imi-meet doon sa labas. Yung mga pinsan ko andun. Let's go mga katunay. So ayun mga katunay, palabas na kami. Ayan si Mrs. Yan. At mag-iikot lang kami saglit. Sa labas, syempre, sayang naman yung punta natin dito sa Baguio kung hindi tayo mag-ikot. So ayan mga katunay, pupunta na tayo sa SM. Doon na tayo magpa-park. At saka tayo lumabas. Yan. At may naghihintay na sa atin doon. Let's go! So yan mga katunay, malapit na tayo. Ang kaso, grabe. Grabe. Grabe ang traffic. Yan oh. Ay nako. Mga katunay, finally. Dito na tayo. So yan mga katunay, magkakasama na kami. Grabe yung parking nila, ano? Napakahirap. Kung nakasasakyan ka, grabe, kawawa ka. Buti na lang eh, nakamotor tayo. Ganun talaga siguro kasi weekend eh. So ayan, kita-kita na kami. Yan, mga kasama natin, ayan. Okay. So pupunta kami ng John Hay daw. Ayan. Yung tito ko, yung nag-drive sa kanila, dito daw nakapark eh, sa KFC. So tignan na lang natin. Kasi mga katunay, dito na tayo sa John Hay. So pupunta daw kami dito sa Cemetery of Negativism. Yan. Check natin kung anong meron doon. So yun, we're here. Yan. The Lost Cemetery Negativism is a man's greatest self-imposed infliction, his most limiting factor, his heaviest burden. No more, for here is buried the world's negativism for all time. Those who rest here have died, not in vain, but for you, and his stern reminder. As you leave this hill, remember that the rest of your life be more positive. Have a good day. Treat today like it your last, though it's the first of the rest. Yun.
Ayos dito mga katunay. So tamang-tama. At iwanan natin lahat dito ang mga negatibo. Yan. So yun mga katunay, dito naman tayo sa amphitheater nila. Ayan. Yeah. Napakaganda ng surroundings dito. Ano? So yung mga mahilig sa art, yan, saktong-sakto sa kanila to. Tsaka yung mga mahilig sa <laughs> ano, art din yun, di ba? Kasi ano yun eh, wood carving yun. <laughs> Ayan. So ayan yung mga pinsan ko. Ayan. Ayan. So yun mga katunay, nakahanap na kami ng kakainan naman dito sa Seafood Island, dito sa Camp John Hay. Ayan. So ayan mga katunay, food serve na. Ayan. Nauna na ako. Wala pa siya. Ayan, nagugutom na ako eh. Sabi ko sa kanya, mauna na ako. Oo naman daw, sabi niya. Ayan. Sarap ng mga pagkain nila dito. Aw! Ayun, sa wakas, dumating na siya. Ayan, sige. Kain na. Kain na muna tayo. Ayan mga katunay, wasak na wasak. Ayan, wala na naman si Mrs. G. Ayan, hulaan nyo kung nasan siya. Naghanap ng CR. Ayan. So, hintayin ko na lang siya dito sa labas. So, ayan, ano. Ganito ang ganap ngayon dito sa John Hay. So, dito yung mga establishment nila. Ang daming kainan dyan. Ayan. Ayan. So, ang daming tao ngayon. Unang-una, magpapasko kasi. At saka weekend. Kaya matik dami. So, yun. Pupunta na kami ulit sa SM ni Mrs. G. Yan. So, kumain lang, nag-ikot, yan. Picture, picture. And then, sibat na. Yan. So, yung motor kasi nakapark dun sa loob eh. So, yun mga katunay, good na, no? So, bumaba na kami dito sa Session Road, no?
So ayan mga katunay, dito na tayo sa parking lot at pabalik na tayo sa bahay. So ayan mga katunay, papanik na tayo. Grabe mga daan dito, ano? Kapit, Mrs. G! So ayan mga katunay, we're here.
Yun. Okay na. Thank you, thank you.
Ayan na. So, ayun. Kita-kita ulit tayo bukas mga katunay sa ating third day. Pero pauwi na tayo. Yan. So, good night mga katunay. So, ayan. Good morning mga kaibigan tunay. So, ayan. So, sarap ng tulog mga katunay. No? Grabe. Suwabeng suwabe ang weather. Ayan. So, tumawag na yung front desk na andun na raw sa kitchen nila yung breakfast natin. So, the good thing dito sa Arc Residences, meron silang free breakfast. And then dito yung kitchen nila. Kung gusto yung magluto, pwede. Ayan, oh. Ayan si Mrs. G. So, ayan, ito yung breakfast natin. Long silog, tsaka tosilog. So, ayan mga tunay, tapos lang natin mag-breakfast. So hindi talaga ako sanay ng nagbe-breakfast. Ano? So, usually, pag breakfast kasi, coffee lang talaga. Hindi sanay ng ano. At dahil babiyahe, para may energy naman, eh, kailangan kumain. So, gagayak na kami, ano, mga katunay, para ready to go na lang mamaya. Yan.
So ayan mga tunay, we're good to go na. Hagayak na kami. Gear up na. So yeah. So, palabas na tayo. Ayan. Thank you Arc Residences at kay Ma'am Riza. Maraming salamat, ma'am. Bye-bye. Ayan mga katunay, let's go. Ayan. Punta muna tayo ng Mines View para tumingin kung anong pwedeng pasalubong. Thank you Arc Residences and thank you Ma'am Riza. Ayan. Ayan, bigyan natin ng sticker si ano, Chip. Chip sticker. Yo, thank you. Thank you, Chip, sa pagbantay ng motorsiklo natin. Ayan. So ayan mga tunay, dito na tayo sa Circle. Ayan. So papunta na tayo ng Mines View. So dito na din yung daan pauwi natin, ano, papunta ng Pacdal Circle. Ayan, dire-diretso na yan. So magkakatabi na yan, Wright Park, Mines View sa taas, Camp John Hay, yan, dyan na sila.
Ayan. Thank you. Sino pa? Ayan. Yun. Thank you. Ayan. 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 Yun. Ayan. Malaki sa'yo. Ayan. Salamat din. Ayan. Thank you. Yo.
Ilan po, ma'am?
Sige. Ayan. Thank you so much. So, ayan mga katunay, nakabili na tayo ng pasalubong natin sa mga bata. Ayan. Whew. So, palabas na tayo mga katunay. So, magla-lunch siguro kami. Dito na lang sa To The Moon. Ayan. Punta na tayo doon. Yung mga kasama natin, andito na rin sila sa Baguio. Pero sa Lolo Cancios sila magla-lunch. Ayan. Magkita-kita na lang kami mamaya doon para sabay-sabay na rin kaming umuwi. Ayan. Okay, let's go, let's go. So ayan mga katunay, we're here at To The Moon. Kaso lang, punta na truck. Ayan. To The Moon. Daming tao. Maraming tao. Ayan. Dito na tayo magla-lunch. O, di ba? Dito na tayo sa labas niya. Yan. So ayan mga katunay, dito na tayo sa To The Moon. Yan. So naamoy ni Mrs. G yung niluluto nilang bango daw. Yan. We're here. To The Moon. Yan. Pasok na tayo doon. So yung owner dito sa Arteos, yan. Husky. Yung mga menu nila dito, yan. So solid dito. Yan. So ang bestseller daw nila, yung mga lechon. Yan, lechon kare-kare rice, lechon bagoong, yan. So yun mga katunay, tapos na tayong kumain. Yan, wasak. So may nakita akong dikitan ng stickers na. So stickers tayo. Didikit tayo ng sticker. When we see a good spot. Yan. Meron na si Watermax. Yan. Yan.
So yan mga tunay, gear up na ulit tayo. Ayan. So, napakadumi ano. Halatang galing bakbakan. Ayan.
Ayan na yung mga kasama natin. We're here at Lolo Cancios. Hoy! Let's go!
Sabay-sabay na tayo.
One!
Ako kami lang.
Sige.
Nag-get up na rin kami.
One.
Kumain na kayo?
Tapos na. Ano, kumusta ang ride mo?
Okay lang.
<laughs> Ha? Ha? Ducati lang sa kalam. <laughs> Sabi ko nga kanina, ikaw yung naiwan dun eh. <laughs> Ayan mga katunay, sama na natin sila. Oh, meron tayong kasabay pa uwi. Yan. Meron tayong tagahawi. <laughs> Yun oh. Ayan, si Pare Louie oh. <laughs> Puta na. <laughs> Ducati lang sa kalam. So yun, mga katunay, sa wakas, dito na tayo sa baba. Woo! Sarap. Yan mga katunay, dito na tayo sa Bambang, Nueva Vizcaya. Yan. So baka ang stop over natin is Satis. So ayan mga katunay, doon na tayo mag-refresh. Satis Bambang. Woo!
The best. O, baba. So ayan mga tunay, gear up na ulit tayo. Yan. Ito na yung line up natin. Yan. KTM 790, Suzuki V-Strom 650, BMW F900R. Ayan. BMW GS, Honda X-ADV, at Ducati Monster. So, ayan na mga tunay. Ito na yung exciting part. May ulan na. Woo! <laughs> Talagang hindi kompleto ang ride pagka walang ulan. Grabe. Woo! Diretso na. Pauwi naman na tayo eh. Hindi na natin kailangan na magkapote pa dahil wala naman tayong kapote. <laughs> Isabela, thy will be done. Woo! Welcome to Isabela! Alright. So yan, we're here at Cauayan City, Isabela mga katunay. Yan, ang ating hometown. Woo! Grabeng ride yun. <laughs> So yan, mga katunay, andito na tayo sa sentro ng Cauayan City. Yan. So, ayan, syempre, thank you so much sa Ilocos Sur. Yan. 8 Ilocos Sur Invitational Ride. Yan. And then, happy birthday, Sir Ronald Singson. Yan. At saka thank you sa mga nakasama natin. Yan, mga Happy Box Riders. Yan, si Kuya Angs, si Kuya Enteng, si Kuya Ravinder. Yan, si Sir Gao, si Sir Egay, at saka yung pamangkin ni
Sir Gao. Ayan. Thank you sa inyo mga katunay sa nice ride. Ayan. At thank you rin kay Sir Ravinder. Ayan. Ravinder Singh sa pag-reserve ng tirahan natin sa Vigan. Ayan. At saka, syempre, yung mga nakasama natin na pauwi ng Isabela. Ayan, si Pare Jeff. Ayan, si MR Moto Gears, si Consi Nico Del Mendo, si Pare Louis Butardo, tsaka yung utol ni Pare Jeff, si JM Labog. Tsaka yung dalawang matitikas na taga San Mariano. Ayan. Ang alam ko taga San Mariano yung mga yun eh. Maraming salamat po sa inyo. Ayan. So, at saka syempre, at salamat din sa mga pinsan natin, ano. Kahit papaano nakapag-bonding tayo ng konti sa Baguio. At saka syempre, sana nag-enjoy si Mrs. G. Ayan. Hi, mag-hi ka daw. Hi. Hi. Ayan. Pagod na. So, pagod na pagod na to, sigurado. So, mukhang kaya niya nang mag Iron Man to. <laughs> So, yun, at syempre, maraming salamat na naman sa mga katunay natin na nakatapos na ng mga panoorin itong vlog natin. Syempre, maraming salamat sa inyo. Ayan. Hanggat nandyan kayo, ayan, lalo akong ginaganahan dahil alam kong maraming nagmamahal kay NoelG MotoVlog. Yan. At syempre, pansamantala ko munang puputulin ng ating vlog dito. At magkita-kita tayong muli sa aking susunod na vlog. Maraming salamat sa suportang tunay, mga kaibigang tunay. Palagi niyong tandaan, Noel G loves you all. Bye-bye!